Magandang gabi po. Ah, ngayon ay ano, ah, magbubukas ako nitong parcel na dumating. Kasi yung kapatid ko nag-order ng gunting. Iko-compare namin kung pareho yung anong gunting. Yung gunting na binili ko sa hardware, tapos yung gunting yun sa online. Ito yung nabili ko sa hardware na gunting. Gunting sa yero. Ito ay ano, left, pangkaliwa. Dalawa kasi yung binili ko sa ano eh, hardware. Tapos ito yung naman isa, yung pangkanan, left and right. five fifty ang isa sa hardware. Kaya yung dalawang yan, one one. Ngayon ka, yung kapatid ko matingin daw sa Shopee, yung ano, ah, ganito rin ng pangkanan, kulay pula. Ang tatak pala nito ano, Stanley. Stanley Patmax. Ayan, ayun, buksan ko lang itong isa. Ito yung ano, yung si Shopee. Pareho. Yun, ano din siya, Stanley. Kaya lang ano. Yan, Stanley Patmax. Ah, wala na kasi yung ano eh, yung hardware na binili kong ano. Nung Lunes ko lang to binili. Kaya lang ito, na ano siya oh, parang imitation. Tapos manipis lang pati ito. Kasi yung nabili ko sa hardware, makapal. Makapal yung ganto niya. Tapos ito na nga. Ah, ayan, tingnan natin ang pagkakaiba ng dalawa. Yan. Ito yung nabili ko sa hardware, five hundred fifty. Tapos ito yung two hundred thirty-eight sa Shopee. Ngayon ka, tingnan natin ang, ang kulay niya, medyo maputla yung sa online. Yung sa hardware medyo mapula. Tapos yung tatak niya pareho, Stanley fifteen five six two. Yan, fifteen five six two. Medyo matingkad din yung pagkadilaw niya kaysa dun sa ano. Tapos yun, meron left, L, L din. Kaya lang sa hardware, meron nung B T. Yun sa Shopee, wala. Tapos yun sa likod, Yan, ganyan din, Patmax. Tapos medyo ibang ano niya, napaka ano niya, Stanley. Isa dito maliit ang ano niya. Tapos yan, yung sa hardware, C R M B T. Dito naman, yung Shopee, C R B. Wala yung, tapos yung tornilyo niya, iba rin eh. Iba rin yung sa tornilyo. Yung nabili ko sa hardware, yung tornilyo niya, oh, iba. Medyo pabilog yung dulo. Tapos yung Shopee, yun yun, di ba magkaiba? Tapos yung sa harapan. Tapos yung sa harapan, ito yung sa Shopee, ito yung sa hardware. Tapos magkaiba rin pati yung ano niya. Ito para may sumasabit eh, pag uh, ganyan ginugupit. Di katulad nito, smooth lang siyang igupit. Tapos ito pang ano, yung pang kaliwa. Yan. Sabi ko nga doon sa kapatid ko, ano lang yan, ah, parang imitation lang. Iba pati yung ano, may butas nga yun. Yung Patmax niya. Samantalang yung itong original wala eh. Kabila meron din yan. Ay wala naman pala. Yan. Yan, na ano na, na ano ko na yung ano, magpagkakaiba nung ano niya. Yung pangalan ba ganito? Kailangan kasi ito eh, panggupit yero. Tapos ito nga pala, iba yung ano niya oh. Ano ng talim. Giting-giting din siya pero di katulad nitong isa. Oh, ah. Ito yung ano, yung tawag diyan ah, sa Shopee. Malapad yung ano niya, oh, paka ano ng yung groove. Ito iba yon. Tapos samantalang dito sa ano, maliit lang yung groove, ano yan oh. Yan, maliit lang. Di katulad nung sa Shopee. Sandali. Yan, di ba kitang-kita naman oh. Yan oh, yung groove niya, yung giting-giting. Tapos yung groove niya malaki. Sabi namin ano lang to, imitation. Pero okay na din.
Pwede na rin kaysa wala. At least meron na rin sarili. Yan, hanggang dito lang ang pag ano, pag-compare ko dun sa online at sa hardware na nabili. Medyo mahal nga lang yung sa hardware, five hundred fifty. Tapos yung sa ano, mura lang, two hundred thirty-eight lang to sa ano eh. Kasama na yung shipping. Mura. Bukas tatry namin kung magandang ano. Pero ngayon sa una, maganda pa tong igupit. Kahit sa plastic eh. Maganda pa to. Ayan oh. Plastic. Kahit sa book, pwede to eh. Sa karton. Pwede ang panggupit. Sabi ko doon sa anak, sa anak ko, pag pumasok, kung kailangan gunting, dalhin na lang ito. Kahit isang taon, walang sira-sira. Kahit makapal na ano, papel, pwede. Yan, hanggang dito lang po ang aking ano, ang aking video. Maraming salamat po.